Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel,
Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang babawi nga na po si Ja Morant sa susunod na season. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naibalitang bagong sentro na target pang makuha ng Los Angeles Lakers. Hindi nga po mga katrops naging maganda ang kampanya ng Memphis Grizzlies last season matapos ditong maagang masuspindi at magtamo pa ng season-ending injury ang kanilang superstar na si Ja Morant na siyang pinakarason bakit bumagsak sila sa standings ng Western Conference at hindi na sila nakapasok sa playoffs. Ngunit sa pagpasok nga po ng Memphis sa bagong season ay medyo gumanda-ganda na nga po ngayon kahit papano ang kanilang kalagayan dito, since maliban nga po sa pagbabalik na ng healthy ni Ja Morant ay meron na rin naman nga po silang bagong rest back sa kanilang lineup na si Zach Edey na isang seven foot four na big man na inaasahang magiging starting center nila sa pagsisimula ng season na siyang tutulong para mapalakas nila ang kanilang inside scoring at defense. Kaya dahil nga po dyan ay mas lalong tumaas na rin naman nga po ang confidence ngayon ni Ja Morant. Sa katunayan, maaga nga po siyang nagyabang sa N B A matapos nga po nitong sabihin sa harap ng media na naniniwala nga po siya na kung sakali man nga po na manatiling healthy ang lahat ng mga manlalaro ng Memphis sa darating na season, ay sinisigurado nga po niya na magkakampyon ang kanilang kupunan. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang bagong sentro na target pang makuha ng Los Angeles Lakers. Katulad nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, meron na nga po ngayong hawak na limang sentro ang Lakers na kinabibilangan ng kanilang mga big man na sina Anthony Davis, Christian Wood, Jaxson Hayes, ang kanilang two-way player na si Colin Castleton, at ang kanilang pinakabagong sentro na si Kyler Kelly na pinaperma pala nga po nila ng exhibit and contract sa kanilang lineup. Pero ayon nga po sa lumabas na balita, hindi pa rin naman nga na po tapos ang Lakers sa pagkuha ng isa pang bagong big man. Ang kaso lang, naunahan na rin naman nga po sila ng Cleveland Cavaliers at Philadelphia seventy-sixers sa pagkuha ng iba nilang mga target, kagaya na lamang ni J T Tour at Guerschon Yabusele na pareho ng pumirma ng kanilang mga bagong kontrata. Kaya wala na nga po silang iba pang choice kundi maghanap ng bagong sentro na maaari pa nilang makuha. At base nga po sa pinakahuling inilabas na balita, isa nga po sa mga big man na posible nga po nilang kunin ay si Isaiah Stewart ng Detroit Pistons na meron na rin naman nga pong malaki at malakas na pangangatawan bilang isang sentro. Bagamat man nga po meron silang sigalot noon na LeBron James ay madali rin naman nga po nila itong maayos kung gugustuhin ng kanilang kupunan. Nag-average rin naman nga po ito last season ng ten point nine points at six point six rebounds per game na mapapakinabangan ng Lakers kung sakasakali mang kunin nga po nila ito sa pamamagitan ng isang trade.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.